Eh, maluto gyud sa mana.
Anak, madam, oh, guwapa na.
Matamis na eh. Matamis na eh.
Tapos kaya na, madam.
Magkano kilo dito?
100.
100? Wala nang discount?
100 kilo ay sama.
Ha? Pa-discount?
Ano, 70 kilo, ano? Ito, 100.
Ami.
Tabis mo kaya na, mahilig ka muna.
Oy, Mar.
Maharlika.
Mar.
Maharlika, hindi, ano? Ano ba yun? Iso? Dili,
Ini ko diba? Asa liga liga gabo ako ah.
Wala. Nakuha ka ng sahig?
Eh. Te, driver, kumisa ng driver meron?
Kuha ka, mambo. Hindi para sa lakan eh.
Nara, nara, sagan.
Driver ni tayo ni hatag.
Mali kanta.
Ala ka, nagagawa na sila ng ano. Dito na.
Wala kay discount.
Oh.
Sige.
Eh, walang discount doon eh sa?
Ito na lang nakapatong na, madam.
Ito, discount ko. Ay, thank you.
Madam.
Dito, te, di ba pwede maka-discount din dito?
Ah.
Nay, nang kahinog dito.
Ito na lang sana, oh. Magkano ba to?
Kuha ng kilo, hilaw pa man na, madam.
Ha?
Nay, hinog dito, madam. Kana hilaw pa na mga 2 days pa ni.
Dalhin ko ba sa Saudi?
Hilaw pa man kaayo, kato na lang.
Lidar bukan sa durian. Pila lang, pila tanan, pila tanan.
Ang ganda. Magkano lahat eh?
1,000, 1,400, 1,500, 1,650.
Yung mga ano, rambutan saka ito.
1650.
Oo. Dala sa tubig.
Dala sa tubig.
Kasama ng tubig?
Ana pa isa ng ka 1,750.
1750.
1750?
Oo.
O, kailan lang binalatan lang yan?
100.
Bago lang.
Kanina lang? 1750. Ah, ito. Bago na tanggalin na. Dadan.
Ano isang niya sa niya?
O, sige, sige. I-bonus mo na yan, te, di ba? Patingin.
Ako?
Wala, durian. Wow, durian.
Okay.
Bos ba?
Wow. Wow, luto na, oh. Ay, bonus na yan kasi ano na yan eh. Kumbaga, sobra sa overripe ba?
Hindi man ni over, madam.
Hmm.
Bonus ang ginagawa.
Oh.
Di ah.
Bonus yan na ni madam.
Dili, madam.
Ah.
100 ang kiloan.
Ay, tagal mo na lang ako ng discount.
Oo.
Oh, kasi baka masira na yan sa lalim.
Dili na sira ang lubot lang sira anak, madam.
Oh.
Pero ang laman dili. Dugay pa maabri ano.
Ano sa te, puyat?
Oh. Golden puyat.
Tama-tama yun, puyat, puyat mi.
Golden puyat ni.
Wala may tulog.
Diba?
Wow, ang galing natin magbukas, oh. Kaya, te, kaya? Kaya?
Kaya ra.
Kaya?
Kaya, kaya. Wow, ganyan pala unod. Di man kumukuha na, mukaon na natin.
Hmm?
Di man kumukaon. Magpalit lang ko, ipakaon ko nila.
Kaon lang
Uy, pakaon ko sa kanila ba? Kaya pa, te, kaya?
Kaya ra.
Kaya? Hinay-hinay lang kay maano.
La, gahi kay panit. Oh, sige na.
Laki, oh. Wow.
Tara oh.
Oh, sige. Ingat. Okay, magbismillah muna kayo. Okay.
Bismillah. Kaluto tayo na.
Hindi ba? Hindi ka to. Hindi. Ano yan, makuha na. Mato ba, magalang. Di yan gagaga. Ah, uya, uya ba? <laughs> Tunay. Ano yung masarap pa?
Oh, crispy niya lang.
Ano yan, ano yan, ano pa nan?
Na, aram pa na, aram po niya ba? Aram po niya.
Ito ba niya mugat sa manok, ukis yan. Ngin na namin. Ngin na namin. Okay bon? Okay bon kaman? Okay bon? Tarek, paisad? Kuya, kuya, kasi paisad, ah?
Mia, Mia.
Ay, misi Mia, Mia. Kami, uyag-uyag ka bon, uyag-uyag ka bon. Masa ka san? Tunay. Makadtaba na so.